Gusto mo bang matutunan kung ano ang AI? Maaaring makatulong ito sa iyo sa trabaho mo, negosyo o kahit sa mga simpleng gawain sa araw-araw. At ang maganda pa dito, hindi mo kailangan maging magaling sa technology, basta willing kang matuto ay sapat na. Ako nga pala si Charles at katulad mo, interesado ako sa AI. At nung na-discover ko ang power at opportunity na kayang ibigay ng AI, nasabi ko sa sarili ko, maraming Pilipino ang matutulungan nito. Kaya huwag kang magpapaiwan. Sa video na ito ay tuturuan kita step by step ng mga dapat mong matutunan tungkol sa AI at may mga bonus pa akong ibibigay, kaya make sure na kumuha ng papel at ballpen para mag-take ng notes. Pag sinabing AI o Artificial Intelligence, ito ay isang klase ng teknolohiya na kayang gayahin ang pag-iisip ng tao. Imaginein mo ito, para kang may assistant, pero mas matalino, mas mabilis, at hindi napapagod. Pwede mo siyang pagawin ng mga sulat, lumikha ng larawan, gumawa ng video at napakarami pang iba. I-type mo lang kung anong gusto mong ipagawa katulad nito. In just few seconds, may sagot na kagad. Di ba instant? Artificial intelligence is powered by machine learning algorithms that allow it to process data, recognize patterns, and make decisions without manually program for every task. Medyo technical lang pakinggan, pero ang ibig sabihin lang nito, kayang matuto ng AI at kayang magdesisyon kahit hindi mo ito utusan. Let's make it simple pa. Paano ba ito makakatulong sa'yo? Kung estudyante ka, kung katulad mo si Paulo, isa siyang college student, hindi siya gaanong magaling sa paggagawa ng essay. Gumamit siya ng AI at ito ang ChatGPT para gumawa ng draft at inedit niya ito para mas maging personal. Ang resulta, gumanda ang output ni Paulo at naipasa niya ang essay niya on time. Sa mga sari-sari store owner naman, katulad ni Aling Nena, gumawa siya ng poster at promo gamit ang Canva AI. Gumamit siya ng caption na ginawa ni ChatGPT. Dahil dito, nakagawa si Aling Nena ng magandang poster nang hindi gumagastos sa pagpapagawa ng design. Dahil dito, dumami ang suki niya. Kung isa ka namang OFW o side hustler na gusto ng extra income, kung gusto mong kumita ng pera, maaari mong gamitin ang AI para mag-offer ng service katulad ng voiceover at product description sa Fiverr. In short, maaari kang maging freelancer. Basta alamin mo lang kung ano yung uri ng service ang iaalok mo sa market dahil napakarami ng pwede mong gawin gamit ang AI. Ito yung mga tools na pwede mong gamitin katulad ng ChatGPT, 11 Labs at PitPit AI. Extra income ito sa'yo kung OFW ka, full-time employee, kahit patambay ka, ay pwede ito sa'yo. Kung napapansin mo, hindi mo kailangan maging tech expert para makinabang sa AI. Ang kailangan mo lang talaga ay bukas na isipan at konting diskarte. Sabi nga ni Bo Sanchez, ang sipag at diskarte, yan ang tunay na puhunan. Ngayon, dagdagan mo pa ng AI.
Imagine kung gaano kalayo ang mararating mo. AI is not here to replace you, it's here to help you, lalo na sa panahon ngayon na ang bilis ng pagbabago. Kailangan natin ng tools na sasabay sa atin. By the way, gumawa ako ng free community na kung saan pwede kang matuto, magtanong, at makipag-collaborate sa mga kagaya mong gustong matuto ng AI. Libre lang ito, kaya mag-join ka na ngayon. Nandyan sa description ang link. Here are the practical AI tools na dapat mong matutunan at gamitin. Number 1, ChatGPT para ito sa writing, idea generation, at customer replies. Number 2, Canva AI para naman ito sa design, video creation, graphics, at presentation. Number 3, 11 Labs. Ito ay voice generator. So, libreng voiceover para sa iyong mga video. Number 4, Fitbit AI, Runway, CapCut AI. Ito ay para sa mga paggawa ng video. Paano mo nga ba i-apply itong mga tools na to? Kuwari, nagnegosyo ka sa Shopee, gumawa ka ng store mo, pwede mong gamitin ang ChatGPT para gumawa ng product description, kahit pa nga brand name mo. Si Canva AI pwede mong gamitin para sa design at AI voice naman para sa mga promo mo. Congratulations dahil ngayon alam mo na kung ano ang AI at ano ang opportunity na kayang ibigay nito. If this helped you to understand AI kahit konti lang, don't forget to like and mag-subscribe na ngayon din. Ang next step mong dapat gawin ngayon ay mag-level up ang knowledge at ang skills mo. Kaya panoorin mo ang kasunod na episode dahil ginawa ko ito para matulungan ka. Panoorin mo na ngayon kung seryoso kang mabago ang buhay mo.